Mga habibi, too much hot, haram. Too much hot. You want to have an aircon? Gosh. The aircon not, not yet assembled. Okay? Guys, mga kamars ko dyan, ito yung mga alaga ko dito sa planet Mars. Ito, mga alaga ko sa Mars. Mainit talaga dito sa Mars, mga kamars. So, mga alaga kong mga manok. Okay. Yan sila, guys. Kamars, nakaitlog po siya dito sa planet Mars. Okay na, yala, yala, yala. Go outside. Too much hot. Yala, go outside. It's open. Meron pa dito, oh. Mainit talaga. Yan, ang saya-saya nila. Oh, yan, nakalabas na. Oh, yehey! I'm free! <laughs> Ganyan sila. Oh, yehey! I'm free! So guys, yan yung mga alaga ko guys. Pinalabas ko muna sila kada tuwing hapon kasi mainit ang cage. Kailangan nilang lumabas. Yan, nasa garden na sila. So, habang nasa garden yung mga alaga ko, Kamars, kukunin ko muna ang itlog na organic na organic, fresh na fresh from the farm. Oh, there's a blood. She harmed herself, baby. Sorry. I will take this. So, nandyan na sila guys. Oh, yan oh. So, mga kamars, ito na oh. Fresh na fresh from the farm. So, guys. So, ang buhay O F W, ganyan po talaga, no? Hi kayo dyan. Sabihin mo sila sa kanila, kumakain kami patago. Oh, hindi po kami pinupulubi dito, guys, ha. Talagang nagtatago lang kami kasi nahihiya kami sa mga amo namin na hindi kumakain ba. Kaya, kaya ito, oh, ito guys, oh, anong ulam mo, miss?
Sardinas.
Sardinas. Ah, saan ka nagnakaw ng sardinas? Uy, tinuro niya guys. Dito daw yung sardinas, guys. <laughs> So, yan po yung mga sardinas namin dito, guys. So, yan. Kaya nakakakain sila ng sardinas dito kasi ang daming stock, oh. Yan. Yan, guys. Ito yung mga stock. Ito, dito yung stock. Dito rin ng ano, hideouts. <laughs> Ay.
Palit na ko yung
Yan po yung sardinas dito, guys.
Um, lami kayo.
Lami kayong sardinas. Unsay lasa, sis?
Lami kayo.
Lami kayo. Pakita na ko, be. So, ara guys, oh, ilang sardinas. Special offer, guys. <laughs>
Over din naman ba nagpapalit ko da?
Oh, daghan siya, sis. Oh, na siya, oh, na. So, made in what ni siya? Oh, mo ni ang sardinas nila diri guys, sa mga kamars. Yan, so, see you in my next vlog. Bye-bye. Pakinakita ko lang sa inyo ang aking mga manok at saka yung sardinas.